Hi guys! Good morning! So maaga ako nandito ngayon sa patawag dito eh. Dalampasigan ba tawag dito? Kasi maaga ang low tide. Tingnan nyo guys sa aking likod. Napakalawak ng low tide. Ngayon kasi negative ngayon eh. So ayan. Target ko today is manguha ng lukot. And hopefully makakuha na ako this time. Kasi last time wala akong nakita. Walang lukot. So ngayon I'm hoping kasi maaga. So baka meron akong makitang mga lukot. Okay? So sabayan nyo lang ako guys ha. Okay guys, nandito na ako sa ouch, sa kalagitnaan. So ayan. Bago muna ako manguha ng lukot, eh manguha muna tayo ng aninikad. Ayan guys, so kita nyo ba yan guys? Ayan. Ito. Ito ang aninikad. Hanap muna tayo kasi masarap ang sabaw nito guys. Ayun, may dalawa pa akong nakita. Minsan kasi nagsama-sama yan sila. Mabuti pa ang aninikad may kasama. Charot. Ayan, ito guys. Ayan, malaki. Kasi ito pa. Minsan kasi nagsama-sama sila. Ito ang aninikad guys. Ayan. Uy, nakahuli ako guys ng malaki. Lito. Ouch. Wow, ang laki. Saan na ba ang mga aninikad? Ay, ito, meron na naman akong nakita. Ayan. Pero mali, okay na to guys. Talagang dito sila nagpipisto ngayon sa ano ha, sa putikan para hindi ko makita daw. <laughs> So ako'y nagpunta dito ngayon guys kasi nga wala na akong ulam. Guys, wala namang bayad. Ayan. Maliit. Ano yan? Ay, ay, dito pala kayo ha. Dito.
Meron pa isa. Pwede na to guys. Ayan, may nakita na naman ako guys. Ito malaki to. Ayan. Ayan ang barko guys. Ang ulan nandun oh. Ulan na sa bukid. So dito banda walang ulan. Ano pa tayo guys? Lukot, nandito pa ako sa mga aninikad. Kasi na-miss ko ang aninikad guys. Ayan. Oh, ito na naman. Aninikad. Ayan. Medyo maliit guys. Itapon muna natin to. Ibalik natin yan. Ay, meron pa isa. Sana totoo na to guys. <laughs> Ayan. Maliit man. Hi guys. Hi guys. Good day. Okay, so ito yung mga nakuha ko nung namulot ako nito. Pinakita ko ito ngayon na hindi pa siya nalilinisan kasi baka sabihin ng iba dyan, nako, binili lang yan sa merkado. Nako, binili ba naman? Magbibinta ba naman sila ng ganito kadumi? I mean, ayan, diba? Hindi pa siya nalinisan. So, lilinisan ko pa yan guys, okay? Pakuluan ko lang yan siya guys ng mga kaunti, saktong-sakto na maluto talaga, na saktong-sakto na lalabas siya. So, ito na siya guys. Napakuluan ko na siya ng, I think more than 3 minutes yata yun. So, ito naluto na yung iba. Kinain ko na. So, ang kailangan ko lang tanggalin is itong mga laman ng aninikad kasi nasa ilalim. Yan. Kailangan ko siyang tanggalin. Hindi mo nakita. Okay, so pinapalamig ko muna kasi mainit pa. So, ito yung aking sisidlan. Okay, hintayin nyo lang guys. Simulan na natin guys ang pagkuha ng kanyang unod sa loob ng kanyang shell. Ayan. Luto na yan guys. So, kaya nakukuha ko kaagad. Ang sarap tingnan, no? Nakakatakam na. Gusto ko na kumain yan. Pero, iba kasi yung lulutuin ko dyan. I mean, may iba akong gagawin. So, tingnan nyo lang yan guys. Ganyan pagkuha. Gamit yung karayom.
Masarap yan guys, isawsaw sa suka. Ganyan. Tapos, itong ginawa ko is hindi ko pala ginamit yung sabaw kasi pinakuluan ko lang siya ng mga ilang minuto. So, masarap talaga to guys. Parang saang. Kung alam niyo yung saang. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yung saang. Basta, ganyan. O, diba guys? Ang sarap na niya. Nakakatakam na talaga. Gusto ko nang kainin pero pinipigilan ko lang ang aking sarili. So, konti lang naman ang aking nakuha. Kaya, konti lang din ang aking nagawa. Kasi ang gagawin ko nito is, lulutuin ko lang siya, lalagyan ko lang siya ng pati toyo, tapos oyster, tapos gigisahin ko lang, yun lang. Medyo masarap naman siya ng ginaganon yung pagkaluto.
Ayan guys, natapos ko na. Wala nang mga laman yan. Natapos ko na rin sa wakas. So, ayan yung empty shell niya. At ito yung laman niya na nakuha ko sa lahat-lahat. O, diba? Kunti lang guys.
Ang malaki dyan is yung ano lang talaga niya, yung shell. So, lulutuin ko na to guys kasi natapos na ako sa pagkuha dyan. Okay. So, ito yung mga panakot ingredients. Limoncito, oyster, tsaka magic sarap. So, hindi ko na napakita guys ang pagluto. So, ito na yung finished product. Ayan. Halo-haloin mo lang talaga yun guys. Hanggang feel mo na okay na. Oh. Ayan. So, kainan na guys. Ang sarap talaga niyan guys. Parang adobo style lang siya. Kasi may soy sauce, tsaka oyster sauce. Tas, ayun, mga pangpalasa. So, ayun, okay na guys. Thank you for watching. Bye! Sa susunod ulit.